Welcome to Chocolate Batirol. Mali, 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 mali. Welcome to Chocolate Batirol. Alright guys, so nandito nga tayo sa may Chocolate Batirol. And syempre kasama ko ang aking mga kaibigan. Yan. Uy, pero in fairness, ang daming kumakain dito sa Chocolate Batirol na to.
Talagang pinadayot no.
Ayan, oh, late lang niya oh. Pero kanina pa kami dito. Siguro around, ano na ngayon? 6 o'clock in the morning?
7.
7 na? Diba? Pero maraming kumakain dito. So mamaya pasukin natin itong si Chocolate Batirol. And damn, nanunuot sa lamig. Nanunuot ngayon sa lamig dito kahit 8 o'clock in the morning na.
Pero mainit.
So, eto pala yung loob ng Chocolate Batirol. Dami rin kumakain, oh. Ay, excuse. Lamig. Ayan, oh. Chocolate Batirol.
Pwede tayo anywhere.
Ayan, oh, ganyan, oh, yan, oh.
Ayun.
Ay ba, oh. Talagang ganyan yung ano niyan, proseso niyan.
Opo. Para lumabas yung protein, sir.
I see.
Binabate.
Binabate.
Opo.
Tsaka ang galing ano, daming kumakain ano. Yun oh. Tsaka parang ang sasarap ng pagkain. Eh, humihikab pa eh.
Ito mga pang-breakfast.
Pinoy Almusal. Okay? Like nasa magkano yung range nila? 305. Chicken tocino, pork tocino, vegan longganisa, etc. Yan.
Ito, pababain na natin sila. Wala yung meal.
Yes.
Ay, yung group. Ito lang.
11 o'clock pa po available ang lunch natin.
Ah, lahat, lahat. Ito lang.
Ah, may mga pang-group.
Ang pwede lang po, breakfast and then merienda po.
I see.
Yes.
Ah, so along the road lang pala to si Chocolate Batirol. Medyo hindi mo siya pansin ano pagpapunta ka dahil medyo maliit lang yung we can say signage niya. But again, very fame siya when it comes to social media. And tingnan mo naman kasi yung mga surroundings nito. Ganda, di ba? Ako na ngayon aking mga kabarangay. Actually, our plan is biglaan lang to eh. Umalis ng madaling araw. Pero babalik rin ng tanghali sa Manila. Para lang kumain dito sa Chocolate Batirol. Yan, syempre at start, kailangan magparehistro.
Phone number po, just in case na may maiwan.
Registered ka. And strictly no smoking. Tara, tara. Ayun, so ina-assist tayo ni ate kung saan tayo pwedeng umupo. It depends kung ilang pax kayo. Syempre, dun niya kayo ilalagay. So dahil medyo isang buong sasakyan kami, dito daw kami. Yes. Ang galing ng counter nila, ano. Napakasimple lang ng design. Pero makikita mo, mayroong mga planchang diuling. <laughs> Reserve tayo dito. Ah.
I've seen a milkfish there.
Oh, what?
Prito? Prito?
Ano daw?
Prito.
<laughs> Siyempre kasama ko ulit yung mga kabarangay ko. Ito, si Melay, yan, kapitbahay ko. Ayan yung kanyang asawa, si Papa D, si Papa Ki, si kapatid, tsaka si paring Borgie. So ito lang kami, kami-kami lang yung magkakasama. Ayan, masarap, masarap yung batirol.
Sabay-sabay na kami nagbabati, batirol.
Ayan. Dapat tikim nga yung batirol na yun. Tikman ko nga itong batirol na to. Yung machalap.
Pati ka may special na ano. Saan galing?
Sarap ano? Solid yung ano niya.
Wala.
Kakaiba, no?
Si Ate Mila meron din.
Kakaiba yung lasa niya. Masarap. Ayan, o, dumarating na yung mga... Ano yan? Ah, bibingka, tokwat baboy. Ganyan yung presentation ng tokwat baboy nila.
Yeah.
Ito si bibingka.
Yes.
And
Tokwat baboy.
Tokwat baboy.
Dalawa yun ah.
Sarap. Ito pa, oh. Feeling ko atin yan. Ayan, oh.
Tapa.
Tapa. Tapa. Ayun.
Tapa, tapos
Ah, tapa na lang, kuya. Ayan, oh.
Mainit, sir.
Yung bangus.
Garlic and longganisa.
May bangus.
Tapos yun yung longganisa.
Dalawa to, di ba?
Dalawa sa kanya.
Ito tayo na kagad. So, ayun, start na tayong kumain. Ayan, sumubo na si Papi. And syempre, yung mag-asawa. Ayan. Ayan na, kumain na si Don Ponce. Si Papa Key. Saka si Papa D. Ayan. Sarap, oh. So tara, kain tayo. Kain tayo ng breakfast dito yan sa may... Dito yan sa Chocolate Batirol. Di ba? Patuloy na dumarating yung mga tourist dito sa Baguio. Especially dito sa may Chocolate Binate Batirol. <laughs> Sorry, Chocolate Batirol. Ito rin ang mga bagong dating, oh. Di ba?
Itong lugar na to, feeling ko, papunta to sa...
Ilog.
Check natin. Browse tayo, browse.
May mga numbering ang mga puno pala dito, ano?
Oo nga, oh. May number, oh.
170, 69.
170. Oh.
Oh.
Ang galing, ano? Bilang yung puno.
Bilang yung puno. Diba?
Ba? Pag nawala yan, baka na-misplace. <laughs>
Namiss ko. Baka manakaw daw eh. Kaya siguro binibilang. Ay, nako.
Merong special pathway, oh.
Hindi tayo makakadaan. May ano siya, may harang.
Ganon.
Tingin ko ano nga yan. Parang,
Oh, may plants of marijuana, oh.
oo.
<laughs>
Five fingers. Tingin ko ilog nga yan.
Ilog yan, ilog.
Hinarangan.
Pero dito sa vicinity ng Chocolate Batirol na to, pihadong maraming kumakain talaga dito.
Talagang marami. At masarap naman.
Kasi masarap naman kasi talaga. Tsaka, ayun.
Ganda naman din ang ambience.
Maganda ang ambience. Cool. Di ba?
Kaya.
So yun, ano, medyo napapahaba na yung ating nilalakaran and medyo dito kasi sa Baguio, alam nyo naman yan, kung hindi tataas, bababa yung inyong nilalakaran. Anyway, we have to go. And tapos na nga kami dito sa may Chocolate Batirol. Yan, dito yan sa may Baguio City. So guys, see you again in my next vlog. This is tebandagreat. Bye and God bless.